Balita mula sa Davao City. Binawian ng buhay ang isang magnanakaw matapos nanlaban sa mga otoridad ng Bajada Police Station. Nakilala ang nasawi na si alias Radsoy, lalaki at nakatira sa Boulevard, Davao City. Ayon kay Police Major Antonio Loy, Station Commander ng Bajada PNP, nakatanggap sila ng tawag na may magnanakaw na pumasok sa construction site na matatagpuan sa Block 3 Aniwim Street, Carmelite Road, Barangay Buhangin. Sa pagresponde ng mga pulis bandang alas 10:40 ng gabi, kaagad nilang sinita ang sospek, ngunit nanlaban kaya nagkaroon ng barilan. Nagtamo ng tama ng baril sa katawan ng sospek at dinala sa Southern Philippines Medical Center Hospital o SPMC, ngunit idineklarang dead on arrival sa attending physician na si Dr. Grace Ortez bandang alas 11:15 ng gabi. Na-recover sa napatay na sospek ang isang unit ng 38 revolver na walang serial number. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasa 1,000 mga pulis sa buong Central Luzon ang ikakalat sa iba't ibang mga designated area ngayong Semana Santa. Ito ang ipinahayag ni Regional Director Region 3 na si Brigadier General Jose Hidalgo Jr. Ikakalat ang mga pulis sa mga matataong lugar tulad ng terminal, gayon din ang simbahan, sa mga tourist spots sa bawat bayan at ang National Highway, at maglalagay din ng mga police assistance desk. Nagsimula pa noong Palm Sunday at matatapos hanggang ika-31 ng buwan ng Marso. Magsasagawa rin ng mga foot at mobile patrolling ang mga itinalagang pulis. Paalala ng otoridad na mag-ingat at tiyaking safe ang kanilang iiwanang mga tahanan habang nasa bakasyon. Paalala pa rin ng naturang general na tiyaking nakakondisyon ang mga sasakyan at mismong driver bago pa man bumiyahe upang maiwasan ang anumang aberya. Para sa MBC TV Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kapwa na aresto na ng mga otoridad ang mga sospek ng mga Nigerian national sa insidente ng basag kotse sa lalawigan ng Bataan. Unang naaresto ayon kay PIO Police Captain Ernesto Clemente II ang isang 28 anyos na Nigerian national matapos muling mambiktima ang mga ito ng nakaparadang kotse sa Bataan na naaresto ito sa kahabaan ng Barangay Gugu, Samal, Bataan. At sumunod na naaresto ang kasama nitong Nigerian national din na nakatakas sa huling operasyon nila na nahuli naman ito matapos ang flash alarm at nasabat ito sa nakalatag na checkpoint habang lula ng bus sa kahabaan ng Gapan Olongapo Road sakop ng Hermosa, Bataan.
Ang suspect ay nakumpiska ng isang caliber 38 revolver na baril at 5 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 35,000 piso. Samantalang patuloy pang nag-iimbestiga ang Bataan PNP kung may kasamahan pa ang mga ito na natitira sa paggawa ng basag kotse na Pilipino dahil lubhang malakas ang loob ng mga ito sa paggawa ng masama. Para sa MBC TV Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!